Magandang araw mga ka-Variety T V. Sa unang paghaharap ng mga koponan para sa first leg ng Southeast Asian Volleyball League na ginanap sa Thailand mula August one to three, twenty twenty-five, kapwa wala pang talo ang koponan ng Thailand at Vietnam. Tinalo ng Thailand ang mga nakalaban nito, gayon din ang Vietnam. Kaya sa ranking ng apat na koponan, ang Thailand at Vietnam ang nasa itaas at ang Pilipinas at Indonesia ang nasa parteng ibaba ng ranking na kapwa nagtala ng two to zero mark. Sa paghaharap ng Pilipinas at Indonesia, nanalo ang Pilipinas at nakuha ang third place o bronze medal. Nakalimang bronze medal na ang Pilipinas mula pa noong twenty nineteen at ito ang pangatlong bronze medal na iuuwi ng Alas Pilipinas Women's Volleyball Team para sa bansa. Samantala, kasado na ang leg two ng tournament sa darating na August eight to ten na gaganapin sa Vietnam. Pagkakataon na ito ng Pilipinas para muling ipakita ang ganda ng performance nito sa women's volleyball.